Yan, at ito na po ang opisyal na pagbubukas ng Jinky Store. Iya, welcome to Jinky Store. At meron pong bumibili. Wow! Ang ating loyal customer. Ito po. Bibili din si Tala.
Bebele.
Wow! Good morning po mga kadilag. So, maulan po dito sa amin ngayong umaga. Alas sais pa lang po ng umaga at ako po ay naririto sa tindahan ni Mama. Yan, daladala ko po yung kape ko. <laughs> Doon na po ako nagdiretsyo. Dahil ako po ay maglalabas na ng mga paninda. At yung mga paninda po namin tuwing gabi nilalagay ni Mama sa uh, kahon o sa tabihan. Kaya tabi. At para sigurado sa mga mababait. Pero dito naman po sa amin ay wala yung mga mababait o yung pong mga, alam nyo na, mga daga. At kami po ay maraming pusa. Ay para lang po sigurado ay nilalagay po namin sa mga lagayan yung mga paninda. At ngayon po ang opisyal na pagbubukas ng Jinky Store. Pero kahapon po may mga bumili na din. Kami po ay madami pang kulang. Kaya sa mga susunod na araw ay yan, bibili po ulit ng mga paninda. Aayusin ko lang po ulit ito ngayong umaga. Yan, at na-display ko na po ulit ang mga paninda. At bali yung pong mga asukal ay natapos na din po naming i-repack kahapon ni Mama. Lahat. Naririto na po siya sa mga timba. Maganda nga po pala na binibili ay ganito yung sako-sako tas nire-repack. Okay nga po ang tubo niya. Ako po muna ay magwawalis. Dito. Para malinis. At ngayon naman po mga kadilag ay ako ay magsusulat ng mga presyo. Nalagay na namin ni Mama dun sa bawat isang product. Karamihan ay meron ng lagay na presyo kung magkano. Ay maglilista pa rin ako ng yung parang checklist lang baga. Para kapag ka kahit ubos na yung may lista na presyo dun sa product, ay alam kung magkano yun. Tapos ay akin na din po ngayon organize. Halimbawa ay magkakasama ay mga shampoo. Dito ko po lalagay kung magkano yung retail price. Tapos ay isasabit lang dito. Ah. Para kung sakali man na si Indong ang tao o si Bibi, alam po nila at makikita ang presyo. Meron po ako dito ang pentel pen at gunting. Gupitin ko itong karton. Pinaglagyan ng sakada ni Mama kahapon.
Mas organized kapag ganayon, hindi yung kada may nabili ay tanong kung magkano ito, ganayon. Ay kaigihan ng may nakalagay po diyang listahan ay ano, alam na kung magkano. Si mama ay aking tinutulungan sa pag-organize para hindi magkalituhan. Sinigang mix. Ganito ang ginagawa ko mga kadilag. Para sasabit na langat. At habang ako po ay naglilista, si Indong naman po dito sa harapan ay nagtatambak. Tinatambakan po dito sa harapan ng tindahan ni Indong at saka ni Mama. Dahil yan po ay hindi pantay, kaya pinapantay. At saka may natitira pa po kaming kaunting panambak na nandoon po sa kabila. At tapos ko na pong sulatan yung mga presyo. Nakalabel na din din kung ano yung mga product. Ayan po. Para isasabit dito. Hinahanap ko lang yung puncher ni Bibit, itatali ko po. Para naman maayos. At ito ay naka-organize din. Katulad po na ito. Yan. Naririto yung Magic Sarap. Tapos ay ang mga betchin, sinigang mix, Datu Puti, toyo. Ayan. Dito ko siya part ilalagay. Para hindi malito pagka may bibili. At halimbawa si Indo nga po ang tindero kay si Bibi, hindi alam kung magkano. Ay itatanong pa. Ay pagka naririto, yun, titingnan na laang nila. Dami po akong ginawang ganyan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Basta lahat po na ang nariritong product. At ngayon po ay magagayak na kami ni Mama dahil papunta po kami sa munisipyo. Tamang-tama din dahil dito po sa amin ay walang trabaho ngayon at maulan po. Ay hindi na po nagpasok yung mga workers. Nakaredy na po ako mga kadilag. Papunta na po kami ni Mama sa munisipyo.
A few inches later.
At kababalik po namin sa bahay at narito ang mga bagets. Sila daw po ay bibili.
Bibili mo.
Galing po kami ni Mama ng munisipyo.
Ito nga daw pong ice pop.
Ice pop! Isa! Tsaka ano pa?
Puchi.
Ah, sige.
Oh, ganda.
Ice pop?
May blue pa kang galit.
Ano sa'yo, Chloe? Ito, Puchi.
Puchit. Iba pala yung...
Papasok na pala kayo. Walang pasok, si Bo?
May saan?
Ah.
Kasabay nga namin sa Mahilig.
Ganun yung mga bagay. Yan, at ako po ay lumabas ng bahay. <laughs> Ngayon pong hapon ay wala nang ulan. Kanina lang pong umaga. Pero hindi na din po nagpasok yung mga nagtatrabaho po dito sa amin. Mama ay nagwawalis doon sa kanyang harapan ng tindahan. Saka po mama tatambakan natin hani kapag tapos na silang... Oh, oh, oh. Saka po tatambakan dito at papantayin sa harap po ng tindahan namin. Tapos sa ito po ay hindi pa rin inaalis yung sa may harapan naman po nila tatay dahil may mga gagamitin pa po diyan.
Ito papatanggal ko na yun. Tapos na sila ng kahoy dun.
Oh. Ito po ay tinambakan na kanina ni Indong at saka ni Mama. Dapat pala ito mawalis at madaming basura. Hindi na po ay maulan kaya nga lang din po kami nakalabas ng bahay. Dito pala mama ay hindi masyadong kita yung panindahan eh. Pagka po uwi ni Papa, aayusin niyan. Ito pong grills. Dahil ito po, kaya hindi rin naayos ni Papa nung nakaraan ay dahil nga siya ilang days lang po dito. At saka dito po ay may naka-welding yung tabi po, yung dulo po na itong grills ng dating tindahan din po ito ni nanay. Yung pong nanay ni Mama. Kaya yan, gagawin po ni Papa Dian ay ipapagkit na or sasaktuhin na yung grills doon po sa may semento. At hindi pa rin po kami nagsasabit diyan anang mga paninda. <laughs> Dahil yung nabili naming sabitan na order ko. Ay, ito pala kailangan ay may butas yung paninda. Ay nahanap ko po yung puncher ni Bibi. Akin na lang bubutasan din isa-isa mamaya. At kami din po ay nagtanong na kanina ng mga bibilhan ng tulad po ng itlog, tapos po ng iba pang product. At kanina ay sarado mama yung sa itlogan han. <laughs> Kaya po kami hahanap na lang kung saan pa yung makakamura o wholesale ang bentahan. Ang nadagdag lang po kanina ay asin. Ako po ay magtatanong na din kala Kagwapo lang kung sila ay nagtitinda din ng bigas. At parang narinig ko ay parang nagtitinda ata sila ng per sako ay bibili din po ako sa kanya. Sa kanila. Tapos ay lambanog, mamahan eh. Ako po ay magtatanong din ng lambanog. At yun po ay isa rin sa bilihin dito sa may amin. Nawalis na po ni mama yung mga basura dito sa harap.
Saka po pantayin. Sa mga susunod po na araw ay tatanggalin na din ito. Itong harap na ito. Di yan, naliliwanag mama ang iyong kuwan. Pansinin na. Pag ganayan. Pagka po naririto sa labas ay hindi pa masyadong kita. Dahil dun sa steel matting ay pag natanggal yan ay.
Ano?
It, yan po, yung sa tindahan po ninyo. Tsaka wala pa tayong mga nakasabit ay kaya kumbagay hindi pa ano.
Ibig sabihin tatanggalin pa ito steel matter ito.
Ano kaya, tanggalin pa o kahit wag na. Palagay mo po. Pero pag siguro na may napinturahay, maganda yun. Hani?
Siguro kahit hindi natanggalin.
Mm, sabagay, baka mamaya may dumukot yan eh. <laughs>
Pag hindi tinanggal mo, uha.
Oo nga, abot ang kamay. Kahit nga po hindi na. Yan naman pati ay makikita kapag ka may mga nakasabit na po diyan, mama, na paninda. Kaya dapat ay maayos din yung mga sabitan ah. Hahanapin ko yung puncher ni Bibi at makapagsabit. Mali pala yung na-order ko. Hindi mali. Kumbaga ay dapat ay may butas yung product na ilalagay mo po dito. Madami pa naman yan. Yan, at nakita ko na po yung puncher. Kaya yung pong mga sitcheria na malalaki ay akin na pong binutas-butas. At yan, nailagay ko na dito sa sabitan. Nagawan po ng paraan. <laughs> Magandang tingnan kapag ka may mga nagsabit, mama. Mama po ay naririto at uh, nagmemeryenda. Yung pong kanyang merienda ay binayadan din niya. <laughs> Iya, ganay yun dapat. Kumbaga para yung pong ating mga personal na gamit o kinakain na ikuwan, ating ting babayaran para talagang mas lumaki o lumawak ang ating tindahan. Yan, at tapos ko na pong ilagay isa-isa yung pong mga sitcheria. At wow, may bantay ka pala dito, mama. Ayo, may guard. Si Miguel nasa labas, tapos si Bede si Kilay, guard naman yan sa mga mababait. <laughs> Ayan, kaya safe na safe ang mga paninda dito. Huwag lang kakainin ni Kilay. Ha, ni Kilay? Hindi mo kakainin, hindi. Pa. May muta ka naman, Kilay. Hmm, malambing po yan, yung aming pusa.
Meanwhile.
Yan, at ito na po ang opisyal na pagbubukas ng Jinky Store. Iya, welcome to Jinky Store. <laughs> Ito po ang kanyang sari-sari store. <laughs> Yan, bali yung pong mga sitcheria ay tinanggal ko po muna dito ah, sa labas at uh, dito po sa may gilid. At kanina may araw, babalik na po ulit. Wala na. <laughs> Yeah, official. Official opening eh. Yan, at meron pong bumibili. Wow! Ang ating loyal customer. <laughs> Loyal kahit kaka-start kahapon. Ano po sa inyo? Ha? Ito po, ten pesos each. <laughs> Kinukuha niya, oh, tindero ko nga yan, ay, yung po sa vlogger ay, oh. Ito po. <laughs> Hayaan mo lang.
Thank you!
Thank you. Aba, si Kilay naman po ikuwan. Masyadong clingy. May Kilay, kata mo na yung maghanap buhay. Ikaw naman, no. Si Miguel naman ay ito da bantay. Maingay. At bayan po si Mama sa labas. Hawak-hawak si Tala. Pwede po ang dalawang magtita. Ganda naman ng outfit na iyan. Na kay floral.
Nanangimik nga ito.
Wow. Yan, yan yata Mama pati kumain na, han eh. Kumain na yan, tita.
Kumain ito ng taba.
Kumain na tama.
Oh, pwede na. Pinapakain ko nga kanina ng tinapay, tinang.
Wow. Siya nga. Kumain ka na.
Ay.
Wow.
Hindi na pakainin niya. Hmm.
Nagtatawa.
Sabaw-sabaw. Nakatingin kayo. Hala, balay, kain ka na kain, bo.
Hindi mo binibili si Tala, ha? Bibili din si Tala.
Bebele.
Wow. Bibili din pala si Betty. Bibili ka din. Ha? Aba, wala pa naman pwede yata sa ideyan. Ano? Anong bibili ninyo? Ah, Martis din. Martis daw. Wow! Nabili naman si Tala.
Aba, kinukuha ni Tala.
Customer.
Aba.
Tsaka si Bo. Kahapon pa yan, Mama, nagbili dito, ano eh.
Sampu yun eh.
Mm.
Thank you.
Thank you.
Na, yan, pero ko.
Natin po. Sa may gilid, Beno. Dapat pala, Mama, mabilhan kita ng arenola.
Oo nga't maliit ito.
<laughs> Oo, ipap, yung pati pampaswerte, ang arenola daw. Mama po ay nagkukwenta ng kanyang benta. Magkano na mamang napagbentahan mo mula kahapon? Kahapon po may mga bumili na din po sa amin. <laughs> Nakakatuwa. Nasa magkano na, Mama?
Ah, pa isang libo pala ang pala.
Wow! Wow! Mga po eh, nakahalos isang libo ka na. At si Mama din po ay nagtitingin-tingin ng mga pwede pa din naming bilhin dahil nga kahapon ay may mga bumili na, hindi mga naubos na din po yung laman na inahan eh.
Hmm.
Mm.
Yan ang bili mga iba.
Oh, tapos ay bibili ng arenola. Ba, mabenta din po sa amin na itong mga ano ah, noodles. Ayan, kakaunti na din po. Ito yung madami kahapon. Tapos ay mga tinapay, biskwit ng mga bata. Tapos ay yung pong mga construction workers sa harapan ay dito din po nabili sa amin ng mga pa- pangmerienda nila. Kaya yung pong mga soft drinks ay ano din, mabenta. Saka po juice.